Ang sekreto paan, kung paano maparami ng luya. Ganito magtanim. Naghukay tayo ng lupa. Ayan. So, kalahating metro yan. Nilagyan natin ng luya. Ito, luya yan. Ayan o. Oh. Yung parte na yan, kala mo walang laman, kala mo lupa, pero luya yan. So, may mga natirang luya doon sa bakante. Kinuha ko na, ayan, nilagyan ko ng ganyan. Yun. So, ang gagawin yan, na nailagay na natin, tatakpan natin yan ngayon ng dahon, mga dahon. Natin ng kahit na anong dahon mga ka-charm, basta tuyo. Yan. Ito naman, dahon ng saging yan. Ayan, nalagyan na ng mga dahon, tuyo. Tapos saka natin tatakpan ito. Mm. Tsaka lalagyan ng lupa. Ayan, natakpan na natin. Lagyan na naman ito ng lupa. Nilagyan ng lupa. Kaso nine months ito mga ka-charm. <laughs> Dadami yan, gaganon. Kakalat. Yan. Hmm. Yan, yung helper ko. <laughs> Yan. Thank you for watching. Kung nagustuhan niyo yung video na ito, please follow for more.